Magandang tanghali, mga idol. Tingnan niyo po ang aking kambing ngayon. Nagpakain po ako ng kambing namin dito, mga idol. Yung kambing ko isa umakyat na sa taas ng puno. Siguro naglaro-laro lang yan. O kaya baka mahulog yan, mga idol. Kaya talaga mag-akyat ng mga kambing sa taas ng puno. Yun oh. Yun oh. Yun oh, mga idol oh. Yan, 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 yan. Hulog, nalaglag. Eh, akyat na ulit. Gago nga kambing. Yan. Yan. Taas pa naman, mga idol oh. Malaglag yan. Paano? Mi! Nangyari na ang kambing na yan. Hmm? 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 Ginagawa ko ngayon kasi sobrang init ng panahon, mga idol. Kahit saan tayo dito sa Pilipinas, sobrang init. Buti naman sa liblib ng ating ibang lugar dito, medyo nagbawas-bawas ang kainito ng ating panahon. Pero sa ngayon, ramdam na ramdam talaga ng buong Pilipinas. Tingnan nyo po ang aking kambing. Nilagyan ko na lang mga damo para makakain sila. Yun, busog na sila, mga idol oh. Tumatain na nga eh. Oh. Busog. Oh, si Bing Bing. Kain, kain. Huwag kayong magpida-pida kambing kasi alam niyo, sobrang init ng panahon ngayon. Yung pinakain ko mga dahon ng mga kahoy na biatilis, mga idol oh. Yun. Maganda talaga to sa kanding kasi pangpurga. Yung marami nilagay ko mga dahon. Yun. Yun, anim lang pala tong kambing ko, mga idol. Yun oh, dalawa oh. Dalawa, naglaruan pa oh. Umakyat pa isa sa babaw, sa taas ng puno. Kailangan ngayon, panahon alalay talaga ang pinakain ninyo. Huwag tayo maglagay na puro lang sa bakanting area kasi yung mga hayop natin kailangan talaga mga fresh ng mga pagkain, fresh dahon tulad nito, mga idol, na kinukuha ko mga dahon ng mga biatilis or ipil-ipil na punong kahoy, mga idol. Ito masarap to sa kambing, ang bango.
Tingnan niyo mga kambing ko, mga idol. Kung gutom na gutom sila, ang lakas nilang kumain nito. So ngayon busog na sila eh. Kaya hindi masyadong kumain kasi busog. At ito, mga idol, ng mga dahon ng punong paho, pwede rin to. Tulad dito, mga idol, oh, pinuputol ko to. Kasi pwede to sa kambing natin. Ayan. Yan. Yan. Makain rin kambing natin ito. Yan oh. Yan na, mi. Kain ka na ng dahon ng mangga. Or, on. Di ba, mga idol? Mas maganda to. So wag natin bayaan yung mga hayop nating alaga. Pakainin natin talaga ng mga sapat na mga pagkain sa panahon ngayon. At saka kailangan sagana sa tubig, idol. Huwag tayo magpabaya sa tubig. Yun, tingnan niyo po, kumain sila oh. Yung mga dahon ng dinlagay ko. Dahon ng paho. Ayun. Huwag kayong mag-away. Huwag kayong mag-away. Hirap na mga buhay ngayon. Mag-away pa kayo. Gago na mga kambing ito, mga idol. Nag-aaway pa nga eh. Oh, tingnan nyo po, mga idol. Oh, padig-padig isa oh, tamaan talaga. Ay, gago talaga to. Ang tapang nito. Ang tapang ng inahin na to. Nagpot or natilapon sa palayo, mga idol. Ang lakas. Ang lakas talaga ng inahing kambing na isa. Kawawa naman to isa, idol, oh. Yung dalawa pa naman anak nito, idol. Ayun. So, salamat o thank you very much sa inyo tagsa-tagsa mga pagsuporta sa aking videos. Lalo na ang aking taga panood or subscriber dyan. Hello. Magandang tanghali. So, God bless and sana po mayroon kayong makukuhang aral sa aking videos this time, for to this video. Thank you very much, idol, and God bless you.